Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chino Rodriguez from my Channel, a faith healer, also a reader. So ngayong hapon, natatignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of October 13 hanggang October 20 for the sign of Sagittarius. So Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Sagittarius. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Sagittarius ang ating mga hagilap? So guys, ito na. Tunghayan na natin yan. Angel Spirit, please give me information po. Oh my God, this is something a black namin. Black namin represent a black magic involved. Ooh, spicy. And because this is something the Empress card. A revert. But this is something combination with a black namin. So, nire-represent to with the third party involved. Maaring babae ang gumagawa sa inyo. Additional messages. And this is a Six of Swords with the transition at makakaalis na kayo sa situation or kailangan nyong lumipat ng tahanan or lumipat man ng bahay, no? Maraming balakid dyan sa paligid nyo. Hindi kayo mag-grow dyan. And of course, this is something the Ace of Wands. So, new project, new plans, and of course, a new beginning coming in for you. Pag-isipan nyo, no? Kung ano yung mga bagay na kailangan nyong gawin. And of course, there's a something the Fool card for process and progress. Talagang nasa tamang proseso na. No? Kumbaga nangyayari na yung mga bagay-bagay na dapat ay mangyari na. No? Kumbaga kailangan nyo pagtiyagaan kung ano man yung mga bagay na hinahain sa ngayon. Kailangan nyo magtiwala ng lubos. No? Let's see additional messages. So this is a Knight of Swords with the success drive it. So may mga bagay na unti-unti na magsasuccess. Unti-unti mo na makikita yung mga posibilidad na magaganap. What is the black namin represent what? The black namin represent the Ten of Cups. So something inggit, no, sa family. This is a Ten of Cups with an happiness and of course something celebrations, no. But eventually this is something a black namin. Maaaring combination to at nagre-represent to with your families. So maaaring kumbaga inggit sa pamilya, no? So let's see what is the Empress card.
Empress card represent the Hierophant. Oh, Hierophant is something education or aral, no? Marami kang mga bagay na dapat matutunan. Kumbaga, baguhin mo na yung mga bagay na nakagisnan, no? Yung mga pinagdaanan na maaaring nagdulot sa inyo ng sakit at sakripisyo or mga nagdulot ng problema. This is the Empress card for renewal. Baguhin na rin, no? Kumbaga, magkakaroon na kayo ng bagong simula dito. What is the Six of Swords? And this is something religious factor din, ha? Kumbaga, may kinalaman to with something orasyon. No? Merong nag-uorasyon daw sa inyo babae. Additional with the Six of Swords. And this is a page of Cups, something intuition. Tama yung gut feeling mo, no? Kumbaga, meron ka na ditong something intuitions and instinct. Marami na pumasok sa isipan mo na kailangan mo na makalipat at makaalis dyan sa situation nyo. No? Parang nararamdaman mo hindi kayo mag-grow dyan. So, let's see what is the Ace of Wands. So, this is something the Knight of Pentacles with the security. Magiging secure ka na. No? Kumbaga, sa mga plano mo. Kumbaga, kung ano man yung mga plano or gagawin nyo, kaya magiging secure na kayo kasi nagkakaroon ng something an evil eye contract dahil din sa mga tao sa paligid nyo naiinggit, no? Sa mga plano or gusto nyong gawin. Kumbaga, maraming dito nag-spy, looking, watching at you, no? Kumbaga, sinusubaybayan ka na kung ano man yung nangyayari ng takbo sa buhay mo. Kumbaga, itong tao na to, kung ano man nakikitang plano mo or gagawin mo, hinaharangan niya, no? Maraming mga ano dyan na naiinggit na para hindi mo maisakatuparan yung mga hangarin mo. The Fool card represent what? Represent of the Seven of Swords. See, I told you, this is something sneakiness. So, cheating, lying on you, no? Ibig sabihin, nagsusubaybay talaga to sa'yo. Kumbaga, wag ka masyado nagtitiwala sa mga tao sa paligid mo. Maraming impostor, maraming peke. Kaya kailangan maging aware. What is the Knight of Swords? So, this is the Death card. See, this is something, the Knight of Swords with the something success driven. So, maaaring magsasuccess ka, but this is something the Death card. May kailangan tapusin. No, this is the ending and the new beginning, the transformation na mangyayari at magaganap na. So, what is the block now in the Ten of Cups? So, represent with the Ten of Swords. See, backstab. So, see, I told you. So, ibig sabihin dito, related sa family nyo. Maaaring kumbaga inggit sa family nyo or maaaring ka konektado sa pamilya nyo. Maaaring biyanan, maaaring hipag, maaaring bilas, maaaring kumbaga asawa ng tiyuhin mo, asawa ng tiyahin mo, asawa ng pinsan mo, gano'n. Kumbaga related sa inyo, not connected na. Now, this is a Ten of Swords with the backstabbing, betrayal, no? So let's see what is the Empress card in the Hierophant. So this is information with the Ace of Swords, with the breakthrough. Ooh, kumbaga nagkaroon ka na talaga ng enlightened, nalaman mo na, naliwanagan ka na, no? Sa mga bagay na naranasan nyo or nararanasan mo. Kumbaga, nagsisink in na sa'yo lahat ng mga pangyayari, no, na, kumbaga, napagtatagpi-tagpi mo na. Kumbaga, meron nga, yung sinasabing aral, ayun yung unti-unti mo natututunan.
No? So let's see what is the Six of Swords and of course the Page of Cups. Represent the Seven of Wands. So see, protections. No, kailangan protection at pangalagaan mo even your grounds, territory, family. No, kailangan nyo na makaalis dyan. Kasi punong-puno na yan ng negativities. Oh, let's see what is the Ace of Wands because the Knight of Pentacles. So represent the Queen of Pentacles. So this is something practicality and good sense pagdating sa entrepreneur. Kumbaga kailangan pagdating sa finances, kumbaga walang family dyan, no? Kumbaga walang kamag-anak dyan, ganon. Kumbaga business is business. Pagdating sa finances, kailangan maging mautak, maging wais, walang kaibigan, walang kamag-anak pagdating dyan. No? So let's see what is the Fool card represent the Seven of Swords. What is the Fool card represent the Seven of Swords? Represent what? The Devil card. Oh, I told you, this is something, a negativities, no? Maaaring kumbaga, kaya nag-spy yan, kumbaga sinusubaybayan ka, no? Maaaring kumbaga nakakapasok sa tahanan nyo or nakakapasok dun sa grounds nyo, yung maaaring sa buhay nyo, no? Maaaring itong tao na to, kinukuha yung tiwala nyo, but eventually, this is something the Devil card na maaaring may ginagawa talaga siya sa inyo. So, let's see what is the Knight of Swords because the Devil card. Mukuha siya ng impormasyon ha, kung tumatalab daw yung ginagawa nito sa inyo. And of course, this is something the Ten of Pentacles with a long-term, no, security or financial windfall. Maaaring magkakaroon ka dito ng, kumbaga, tuloy-tuloy na pag-agos ng pera. Ito na yung pagtatapos, no, na maaaring nagdulot sa inyo ng kahirapan or kagipitan dahil may gumawa sa inyo, no? Kumbaga, kailangan nyo makaalis dyan sa lugar o sa sitwasyon nyo dahil hinaharang nito, no, yung mga paparating na pera. Kaya nagkakaroon ng mga unexpected na crisis, problema, no? Tuloy-tuloy, kung sino nagkakasakit sa ganito, nagkakasakit sa ganyan, gastusin sa ganito, tuloy-tuloy yung gastos sa ganyan, biglang hindi mo makukuha yung opportunity na ganito. May marami, there's a lot of transaction na maaari nagkakaroon ng delays and cancellation. Ganon din, no? So let's see what is additional messages. Pag nagiging mailap sa inyo ang pera, nagiging sakitin ng inyong pamilya, ibig sabihin yan, may gumagawa ng hindi maganda. Kaya nangyayari yan sa buhay nyo. No? There's a lot of evil eye na maaaring konektado din yon, no? Let's see what is additional messages. There is a Four of Cups by re-evaluate or analyze. For this outcome, kailangan yung pag-isipang mabuti, no? Kailangan yung himay-himayin yung mga bawat pangyayari, no? At iwas-iwasan nyo tumanggap ng mga pagkain galing sa labas, ha? Yung mga bigay-bigay. At the same time, this is something the Queen of Cups by healing. Na magkakaroon ka ng emotional healing dito. But this is something, a mother figure here, na maaaring kumbaga ang gumagawa sa inyo dito ay maaaring babae talaga. Inggit, no? And this is a Knight of Swords. Kaya nagkakaroon ng anxiety, sleepless nights, no? Okay, so let's see what is additional messages. Pagdating sa finances, career and finances, this is a King of Cups. Devoted and supportive person. May sumusuporta sa inyo, no, pagdating sa finances.
Okay. And of course, this is something, the Moon card, for truth reveal, malalaman mo ang katotohanan dito. Ah, okay, konektado daw to sa asawa mo or sa tatay mo. Maaring dito tina-target, no? Kaya nagkakasakit yung itong mother, father figure. No? This is something a masculine energy. Kaya siguro nagkakasakit to dahil, kumbaga, ginagawan to nang hindi mo alam. No? This is the Moon card for a truth reveal. Malalaman mo siya, mailalantad na. And because this is something the judgment. Oh, wake up call, inner calling, pay attention. Na pinapaalalahanan kapag dating sa business, konektado to. Maaring ito yung nagbibigay, sumusuporta sa pamilya nyo. Kaya siya ang tina-target. No? Kaya siyang binibigyan ng kung ano ng sakit. No? Paalala sa iyo na kumbaga matutuklasan at malalaman mo to. May instinct ka na, may intuitions ka na dito na kilala mo na na kung sino itong maaaring gumawa sa inyo. Additional messages. Pagdating sa love life. Pagdating sa love life, this is a magician. <laughs> Oh my God. Let's see kung positive or negative to. Additional messages. But this is something an infinity, no? Upper layer of the head. Para meron ako nakitang just something infinity na represented with the Four of Swords o intuition. So, talagang parehas kayo ng gut feeling nitong person mo, ha? Parehas kayong hindi makatulog, parehas kayo na nararamdaman. Additional messages. And there's a Knight of Cups with an offer. Mag-ingat-ingat talaga sa pagkain. Ito ay nagbibigay sa inyo ng pagkain. Okay. Maaring gayumahin ng person mo. Ingat-ingat. Additional messages, no? Kaya marami kasing ano ha, maraming aspects na pagdating sa gayuma. Maraming konektado doon. Ibig sabihin, kung hindi may gusto sa partner mo, maaaring paghiwalayin kayo ng partner mo or either, kumbaga lagi kayong mag-away, no, ng iyong person. And this is something na pagdating sa health issues with the King of Pentacles, maging practicality ka. Maging practical ka pagdating sa kinakain mo, sa mga kung ano-ano iniinom mo. Just be aware, guys, no? Maging secure ka din pagdating sa health issues. With the Page of Pentacles, with an, something investment. O, invest wisely. Na pagdating sa sarili, mag-invest ka. And this is the Sun card with a pure positive outcome. Magiging maganda ang kalusugan mo at kalalabasan nito. Additional messages. Na pagdating sa magical fairy messages represent what? With the magical fairy messages represent what? Summer. Oh, everything that you're asking for becomes your in the summertime. Maaaring masasagot ng lahat ng katanungan mo ngayong summer season. Oh. Additional messages. And because this is something let go. See? Kailangan nyo na mag-let go. Kailangan nyo nang umalis dyan sa lugar nyo. Surrender. No? At may mga bagay na kailangan nyo bitawan, pakawalan. Lalo-lalo na yung control. No? Pinipilit nyong mangyari isang bagay na hindi pa napapanahon. Kumbaga iwasan nyo. Kasi this is something God protection. Kaya hindi nangyayari yan. Kaya hindi mo nakukuha isang bagay kasi pinoprotektahan ka ng ating Panginoon sa posibleng maganap. No? Na maaaring magsilbing komplikasyon pa na hindi makakabuti sa'yo. No? Kaya magtiwala tayo with a God plan. No? So let's see what is the synchronicities.
So this is something ready. Kailangan maghanda ka. No? And this is something sister. Oh, konektado with the sister. Maaaring, di ba kanina babae, mother figure. Maaaring kapatid to ng nanay mo, kapatid mo to, or maaaring kapatid to ng tiyahin mo. Ganon. May ganong eksena dito. And this is something bravery. Matapang ka ha, kaya, or kailangan mo maging matapang. Kung palaban, yung ganan. Kailangan palaban. So let's see what is the Romance Angels for Mystic Love Oracle deck. And this is something courage. No? Ini-encourage ka dito na kailangan mo lumakas ang loob mo, maging matapang ka. And this is something must see. I told you, mayroon ditong talagang, di ba, not showing a true self. No? Meron dito nagpapanggap, impostor. And this is something that will in inner growth. No? Kumbaga, pag pumatong na talaga ng 30 years old ang iyong edad, maaaring marami na maganap with the positive and negative. No? Parang sasampalin ka na ng realidad. Dito na yung inner growth na papasok. Yung totoong klase ng buhay. So let's see what is additional messages with an energy. And there's a woman holding a coin. So, ibig pagdating sa finance, marunong daw humawak ang babae na to. And there's something a woman holding heart. So, maaaring itong babae na to ang may bumihag ng puso mo. Or either if you were a man, maaaring, kumbaga, mahal na mahal mo tong person na to. And of course, marunong siyang humawak ng finances. And this is something community. This is something a friend or family related or surroundings, no, environment. Maaaring nasa paligid mo lang. And maaaring konektado. There is, oh, see, there is something hostilities. Protect your power, protect your energy. Kailangan marunong ka proteksyonan. Yung kung ano man yung meron ka. For Archangel Michael messages. Innocent. So, inosente ka doon. Inosente, inosente ang atake mo dito, kuya, sir, ha, madam. Kumbaga, may mga bagay na hindi ka pa lubos nalalaman. Parang hindi ka aware dito sa situation. And take your time to making decision. Kailangan mo magpag-isipan, no, bago ka mag-decide. And spend more time outdoors. So, kailangan nyo rin, kumbaga, pumunta ng iba-ibang lugar, no, para makapag-isip. Ma-relax yung utak nyo. Masyado na kayong maraming iniisip dyan sa bahay nyo, sa pagdating sa family issues, no? Let's see what is additional messages. And there's something dragonfly feed the transformation. Unti-unti na magbabago. Double clarification dito with the death card, ha? This is something a transformation din. Kumbaga may mga magbabago talaga. Magde-develop sa buhay niya. This is something fairies with environment. See, kailangan na mag-transform or kailangan na mabago yung ginagalawan. Nasa environment. Ibig sabihin nasa bahay, nasa tahanan, nasa paligid lang itong inggitera. And this is something cleansing. Kailangan nyo rin mag-cleansing, ha? Sa bahay nyo, sa sarili nyo. So let's see what is the Romance Angels. Romance Angels represent what?
Represent soulmate o maaaring soulmate kayo ng person mo. And of course, this is something engagement. So, see, maaaring ikasal na kayo. Maaaring magkaroon kayo ng higher level commitment dito. So, let's see what is the chakra messages. And there's a perceptions of like mindset na parang, kumbaga, kailangan baguhin nyo na yung kaisipan nyo dito. No? Or may mga bagay na maglilinaw sa'yo pagdating sa perceptions. And there's a gossip. Magiging aware kayo sa mga chismosa, maging marites dyan ha. Or pagkikipagchismisan. Or pagbibigay ng mga impormasyon. No, maaring yung binigyan nyo impormasyon, yung pala chismosa yon or siya pala yung gumagawa ng issue. And I told you, there's an impasse. Humaharang talaga. Di ba? May humaharang talaga for your success. And this is something passion. Na gawin mo yung mga bagay na makakapagpasaya sa'yo. And this is something isolation. No? Kumbaga, akala mo na pagkaitan ka ng langit at lupa. Charis. Kumbaga, feeling mo, hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw sa situation. For the angel's answer, represent what? Reconsider. Na kailangan i-consider mo din na kung ano yung mga bagay na makakatulong sa'yo. And this is something helpful people. Maraming taong tutulong sa'yo. Maraming taong kailangan mo pang tulungan. Ganon. Or may mga matutulungan ka pang tao. For angels messages, given information pa. And there's a something balance. So, kailangan mo maging balance. Emotional, practical, and physical. And represent with the adversity, no? Kailangan tignan mo yung buhay na nararanasan mo. It's something, a challenges, no? Kailangan na ma-excite ka dyan. Ganon. Marami kang mga bagay na matututunan dyan. So, let's see what is additional messages. Represent with that environmentalism. So, this is something environment. So, talaga nasa paligid mo talaga ang nagsisilbing complication. And this is something studies, research, no? Marami ka pang bagay na matututunan dyan. Additional messages for Archangel Raphael. And give us your care. So, this is something, information na huwag ka matakot. No? Binibigyan ka ng impormasyon na or daan para malaman mo, matuklasan mo lahat ng bagay. This is something hydration. Kailangan mo ng water, no? Baka nadidehydrate ka na. O kailangan hydrated ka lagi. Now, this is something the cosmic heart, devotion, and of course, make your life moving a prayer. Now, kailangan mo magdasal. So, let's see what is the Moonology. Moonology represent what? You're very close to achieve your goal. Na napakalapit mo na para maisakatuparan yung mga pangarap mo. At the same time, being love in this situation. Kailangan mahalin mo yung situation mo, guys. For Jesus' loving quote said, For Jesus' loving quote said, "I am with you always, even at the end of the world." So see, ang ating Panginoon ay laging nasa tabi mo. Hindi ka niya pinababayaan. Gusto niya lang maranasan mo at maramdaman mo kung ano yung mga bagay na dapat mong matutunan. No? Kumbaga, may mga bagay kasi sa buhay natin na pinipilit natin mangyari kahit na ayaw ng ating Panginoon na mangyari yon. Pinipilit mong maganap. So, this is the moment na parang, sige, bibigay ko yan sa'yo na gusto mo. No? Para maranasan mo at maramdaman at malaman mo kung ano yung mga bagay na kaya inihihilis ko or nilalayo ko sa yung bagay na yon kasi alam kong hindi makakabuti sa iyo. Sige, ipaparanas ko sa iyo. Parang ganon. Kumbaga, dahil sa katigasan ng ulo mo, dahil sa gusto mong makuha isang bagay na yon, ibinigay sa iyo, no? Pero sa likod nun, kumbaga may aral na dapat mong matutunan. So let's see what is the Money Move Oracle deck. And there's a something saving. So, malaking factor pagdating sa saving, no? Ito yung isipin mo. Kailangan maging wise at maging matalino ka kung paano mo pag-iipunan, kung ano yung mga bagay na kailangan mong maisakatuparan. And this is something mindful, mind power, no? Kailangan gamitin ng utak, no? Gamitin ng utak ng wais at listo. So, let's see what is the angel's number. Represent what? An angel's number represent what? Represent 10:11 by taking action. Ito na yung oras at panahon sa pagkilos at paggalaw dahil magsisimula na ang new beginning and fresh start and bagong lifestyle. Now, this is a call into action to move forward. The sooner or getting going, the sooner or will you accomplish what you set out to do. Those with patience will eventually reap the rewards of their perseverance. Ito yung pag-aani, no, ng mga pagtsatsaga, no, dahil din sa kagustuhan mo makuha isang bagay na iyon. Kumbaga, ito na, ilalantad at ibabahagi na sa'yo. So, let's see what is the messages of life. Represent what? Represent dance to the rhythm of life. Today, I find the joy in my heart. I lighten my life by releasing what I no longer need. I align myself with who I am. I gently acknowledge who I am not. I am grateful for what I possess, and I'm at peace with what I do not. I appreciate and accept my life as it is. I live according to the will of God. In this way, I dance with life and see the magic of love bloom. So see, kumbaga, dahil din sa kagustuhan mong mabago ang buhay mo, ibinigay sa'yo yung mga bagay na dapat mong matutunan, no? At yung mga bagay na natutunan na yon, ginawa mong baon, no? Para sa susunod na maharap ka dun ulit sa sitwasyon na yon, alam mo na yung mga bagay na dapat mong gawin. Ito yung sinasabing lesson learned. Dahil dyan, natuto ka, naging wais at naging matalino ka, ito na, ibibigay sa'yo kung anong buhay at ganda ng buhay na ihahain sa'yo. So guys, this is A weekly gabay for the month of October 13 hanggang October 20 for the sign of Sagittarius. So, Sagi, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos updated. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!